Put.
Sobrang lamig. Oy! Oy, malamig.
Ang lambot.
Matutunaw na.
Hindi ko alam. Pero parang umuulan, tubig na lang eh.
Na?
Tubig na lang umuulan. Uy, ang lamig sa kamay.
Oh, there is no dalawang kamay.
Ha?
Sa'yo yun. There is no. Tapon mo yung ano.
Let it snow. <laughs>
Hindi yung sa'yo na ano. Let it go. Let it... Ay, wala kasi dapat sa mismo ano eh. Uy, masakit! Ah! Masakit kaya.
Matigas kasi. Ang lamig, ayoko na. Nilamig na yung kamay ko.
Hmm.